Ikinatuwa ng mga bagong botante ang itinayong satellite registration office ng COMELEC. Ayon sa kanila, madali na lang ang proseso at hindi sila nahirapan. Ang registration sa National Vocational Rehabilitation Center sa Quezon City ngayong araw ang unang-unang satellite registration para sa PWDs at NCR. Sabi ng COMELEC, nakita kasi nila ang hirap ng mga nasa vulnerable sector sa pagpaparehistro kaya mas pinipili na lang ng ilan na hindi na bumoto. Inaasahang nasa 300,000 ng mga PWDs at seniors ang muling magpaparehistro. Kaya naman di lang registration kundi sa mismong botohan, ibubukod din ang mga senior PWDs at kahit mga buntis ng Emergency Accessible Polling Precinct. Hindi lang yan, lahat na rin ng presinto sa bansa bubuksan na ng alas 5 ng umaga para lang sa kanilang pagboto. Sabi ng COMELEC, gusto nilang maengganyo ang bawat isa na bumoto, lalo na ang mga nasa vulnerable sector.
Sana makapaghanap ang Commission on Election ng mga ibang alternatibo ng mga polling places. Katulad halimbawa ng mga buildings ng high school. Lalo po pa ito ay public high school sa atin o kaya ibang public or government buildings na pwedeng isagawa ang ating halalan.